Mga kaagoy, sakto tong niluto natin para sa mga may ulcer.
Saktong-sakto
Dahil itong binurburan ay gamot daw ito sa ulcer. At bukod doon ay sikat na pagkain ito sa Pangasinan. Madali lang naman ito gawin. Dalawang ingredients lang naman ang kailangan natin para makagawa tayo ng sarili nating binurburan or burburan.
Hinay-hinay
lang sa pagkain ng ganito dahil nakakalasing. Par, nakakain na ba kayo ng ganito?
Ang
tawag dito sa amin ay binurburan or burburan. Kadalasan makakakita ka ng ganito sa palengke. Bali, si nanay ang sikat na manlalako dito sa aming bayan.
Sobrang tagal niya nang nagbebenta dito sa palengke.
At marami rin siyang customer araw-araw. Dahil yun sa masarap na paggawa niya ng binurburan.
Pwede
ka makabili sa kanila ng 5 piso hanggang 30. At pwede rin mamakyaw. Ang sinasabi ng mga matatanda, gamot daw ito sa ulcer. Naniniwala ba kayo na ang binurburan ay gamot ba sa ulcer? Sa akin kasi hindi ko sigurado talaga. Basta ang alam ko lang sa binurburan ay nakakalasing kapag nasobrahan mo ang kain. At syempre hindi ko na rin pinalagpas, mga kaagoy, tinikman ko na nga tong benta ni nanay. Wala talaga akong masabi kundi masansamin. Bali, ang gagawin natin ngayong araw na to ay gagawa rin tayo ng sarili nating binurburan at ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Napakadali lang naman gumawa ng binurburan. Ang una mong gagawin ay magluluto ka lang ng kanin. Depende sa inyo kung ilang bigas ang inyong iluluto. Etong sa akin kasi ay limang salop. Kapag mainit pa to, mga tol, ay hindi pa to pwedeng gawing binurburan. Kaya kailanganin natin ito palamigin bago natin ilagay yung tinatawag na burburan. Hindi natin isasama dito yung mga sunog na nasa ilalim. Option nyo rin yun, mga tol. Gusto nyo isama or tanggalin. Kung papansin ninyo, dikit-dikit dito yung kanin. Kailangan natin ito paghiwalayin para sa ganun ay mabilis lumamig itong ating nilutong kanin. Habang pinapalamig muna nga natin ay pumunta muna nga ako sa bahay nila Ante Andang para kumuha ng dahon ng saging dahil gagamitin natin ito pangtakip sa ating binurburan. Nakakuha na nga tayo ng dahon ng saging natin. Agad na nga akong umuwi at hinugasan ng maigi itong dahon ng saging. Kailangan talaga malinis ito. Nakalipas na nga ang 10 minuto ay malamig na nga itong kanin. Bali par, ito pala yung tinatawag naming burburan para makagawa tayo ng sarili nating binurburan. Nasa 10 piso lang naman isa niyan. Ito kasi yung magpapaluto sa ating kanin. So bali, ang gagawin natin dito ay kailangan natin ito kudkuran. Hindi ito pwedeng ilagay sa kanin ng buo. Kailangan talaga ay pino. Sa limang salop ng bigas, isa't kalahati naman ng burburan ang katumbas. Kapag nasobrahan mo kasi masyadong matapang, baka hindi mo na makain. Sinamahan na nga ako dito ni Mama para matapos na nga ito ang aking ginagawa. Mano-mano niya palang kinukudkod itong ating burburan. At mga ilang minuto nga, ay ganito na magiging itsura ng ating burburan. Ganyan dapat kapino. At ang gagawin naman natin sa ating dahon ng saging ay kailangan na natin ito pag-separate. At kakailangan rin natin ito ipainit sa ating kalan para matanggal talaga yung bakterya. At kapag okay na lahat ng mga kakailanganin natin,
yung burburan natin ay ilalagay natin sa kanin.
Ganito lang kadali gumawa ng binurburan. Panigurado maraming makaka-relate sa ganito. Imposible, mga kaagoy, kung hindi nyo pa ito natitikman. Isa ito sa pambansang ice candy. Kapag nailagay mo na nga ito, mga tol, saka mo naman ito haluin ng maigi para inilagay natin binurburan ay kumapit talaga sa ating kanin. O kung papansinin nyo, mga tol, kitang-kita dito yung burburan. Hindi pwedeng maging ganyan. Kailangan talaga haluin talaga iyan. Para sa ganun, mga Yung sarap ng burburan ay maging balanse sa ating kanin. Kapag nahalo mo na nga ng maigi, ilalagay mo siya sa pinakamalinis na lalagyanan. Ganito lang talaga kasimple gumawa ng binurburan. Dalawang ingredients lang talaga. Kanin at yung burburan na ihahalo sa kanin. Ngayon, kapag nailagay na natin siya sa lalagyan, itutulak mo lang mismo yung kanin pa ilalim para maganda yung form niya kapag maluluto na to. Mga kaagoy, matatawag mo ng binurburan ito kapag ibinabad mo siya ng 2 to 3 days. Ganun po talaga kasi gumawa ng binurburan. Papansinin niyo yung dahon ng saging, ilalagay lang natin mismo sa ibabaw ng ating ginawang binurburan. At pagkatapos, kukuha lang tayo dito ng transparent na plastic pambalot sa ating lalagyan para hindi sumingaw. Kapag naibalot na nga ito lahat, kukuha lang tayo ng napakalinis na damit na hindi na natin ginagamit dahil ibabalot natin ito ng maigi sa ating damit. Para sigurado talaga na hindi talaga sumingaw itong ating ginawang binurburan. Basta huwag nyo kakalimutan, kapag gagawa kayo ng binurburan, kailangan 3 days itong nakababad.
Bali mga kaagoy, dito natin tinago tong ating binurburan yan. After 3 days, ito na yung magiging itsura ng ating binurburan. Yan, dito ko tinago sa aming aparador. Sisilipin natin. Yan, tara na.
Bali, 3 days na pala yan na nasa aparador namin at bubuksan na natin ito kung ano bang magiging itsura ng ating binurburan. The moment of truth. Nagawa tayo ng sarili nating gamot sa ulcer. Pagtanggal ko pa lang ng damit mga tol ay sobrang sarap na. Grabe yung aroma niya. At eto na nga yung ginawa nating sarili nating binurburan. Isa lang masasabi ko, napaka-perfect ng pagkakagawa natin dito. Papansinin mo parang kanin lang na naluto, di ba? Pero kapag tinikman niyo yan, napakasarap. Baka kasi magtaka kayo bakit buo-buo yung kanin. Kasi nga mga kaagoy, hindi ko na dinurog masyado yung kanin. Pwede nyo namang durugin ito. Makikita rin natin dito yung katas mismo na ginawa natin na binurburan. Isa rin yan sa nagpapasarap sa ating binurburan mga tol. Kung ayaw nyo palang malasahan mismo yung tapang ng ating binurburan, meron tayong isang solusyon dyan. Ang gagawin lang naman natin ay kukuha lang tayo ng tubig at asukal. I-dissolve lang natin yung ating sugar sa ating water. At pagkatapos hahaluin mo ito sa binurburan mo para maging balanse yung ginawa mong binurburan. O par, tara, tikman na natin itong ginawa nating binurburan. At kung umabot ka pala sa video ito, pakicomment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog. Bali, kapag gumawa pala kayo ng ganito, pwede nyo rin pala itong ibenta. Nasa 5 piso or 6 pesos kada isang tali ng plastic. O sige na nga, maraming salamat. Bye-bye. Sana may natutunan kayo. Agoy!